Lilipat natin. Dudukalin natin siya. Ayan. Ayan, nabungkal na natin. Ay, sayang. Ayan. Ayan. Ayan, ako. Ayan. Dito natin ililipat sa kanto. Ayan, dyan yan. Ayan. Ito yung mga halaman ko. Yes. Dyan. Oh, may bulaklak na. Maghuhukay muna tayo dito. Ayan. Ayan. Hmm. Malalim na siya. Lalagay na natin. Ano? Ito. O, diba? Babawasan natin ng, ng ugat. Ayan, o. O, diba? Tabunan natin. Hmm. Oh.
Di makakabalaki ay malaki na.
Oh, ganda. Ito na siya. Okay. Lalaki na siya dyan. Oh, ha, ha. Oh, direct yan sa lupa. Meron pa ako ditong Chinese bamboo. Chinese bamboo ba to? Hmm. Tapos may, yan. Inayos na natin ang ating garden. Inaayos na natin. Ito naman ay gumamela. Ayan o. Oh. Sa tutubo na. So that's it. Good luck. Good luck, good luck. Tataas na yan. Hey, hey.